Good day! Ano kita, Robinsons smarras smarras takloban ni City. Oh ha! Bisan mahol all at akun hawak. <laughs> maka nga kita didi, hin siya worm. marasa didi siya worm. Man, adi net idol. Ngabayot Nga bayot. <laughs> Balit, adi. Masa ka kita haig bau ko man pumalit hin showworm. Kaya kita ma isnak di Makaw nga okay, may lami sa third floor. Mmm! Karasa! Pamasyada! Didi ha, ni City. mapan kita noodles man adi an on noodles mar maka mo nga nga noodles na baro ako pag chopstick nga nakikonek ana kita dihan Era wifi di dia robinsons na connect ito di dalibre la nga ay, sus karaksutan nawang nakita <laughs> adi na nga kita pumalit kita hin fried noodles teriyaki amoy nga nakapabaruha ako na pag chopstick man pangaon na na kita pang snack hen hen ha shawarma ko shawarma na pala way ang ah, adi po at kita BTS <laughs> BTS aw oh, sige aw oh, gintusok na to nyan. pagkatapos ito uminom kita kay mauhaw chocolate nyan kumaon han atol fried noodles man maramak mag chopstick ko niyo dere alagad kay maarong kay nabarukin yan una pinalit palitin ni Asia nakapabaro akong pag chopstick pwede nakdadon nga to China Japan Korea. Uh -huh. ngayon, pagkatapos lumusad kita ngay makatungay kita second floor makita kita dito ang mga paralitan makiana kita hen kun may danira ano to power bank ganang kita gap kita ni he tough laugh tough power bank naton na din palit nagpicture ako din mga kun mga sample ay adyan power bank 40 Mah 40,000 40, ma. Ngayon pagkatapos umuli na kami kay Gapin bangin kami Macorfea!